Nandito po ako ngayon sa Punta Taytay. Baybay po ng Punta Taytay, Bacolod City. Panawagan ko lang po sa mga concerned citizens dito. Ito lang po sana yung pinaka maganda na kailangan dapat pangalagaan. Lalo ng Punta Taytay ay tourist spot din. Pero tingnan nyo guys. Ayan o. Nakakahiya po sa mga bisita, lalo na mga turista. So, nakakasira ng mood sometimes na gusto mo maligo sa dagat. Pero tingnan yung dumi. Ayan o. Tingnan nyo. Sino ba dapat ang maglilinis dito? I don't mention anyone, anybody here. But I just want to inform, especially sa mga tagapangalaga ng ating kalikasan, lalo na sa mga pinagmamalaki nating lugar, especially dito sa Bacolod. Tinatagalog ko lang kasi marami po akong mga followers na nationwide po. Minsan bumibisita rin dito sa Bacolod, pero ayan o. Maraming basura. So nakakahiya talaga. Marami pa namang mga bata naliligo dito minsan. Pero tingnan nyo guys, maraming dumi, maraming basura. Walang sumusunod sa paglilinis dito. Mga plastic. So panawagan ko lang po sa mga malapit po sa baybay. We need to be concerned. Concerned sometimes sa kalikasan natin. Dahil ito lang po talaga yung tourist spot, lalo na sa karagatan natin. You know, sayang, sayang. Maganda, maganda pa naman pasyalan dito. Birthday ng pamangkin ko ngayon dito. So dito kami. So ngayon, I am disappointed when I see this. Napakarumi ng baybayin natin. So panawagan ko lang po, sana malinis na po ito. Yan o. Malawak pong baybayin ito. Barangay Punta Taytay, Bacolod City. So calling attention to our concerns individual. Kung sino man po dapat. Sino ba ang may pananagutan dito? Yun lang po.